Idol, anong pakiramdam ng laos? Okay, unang-una tinawag mo idol, so paano ako magiging laos? Tsaka, actually, sana nga anonymous. Sana anonymous yung hindi ka kilala. Sana nga, laos na nga. Kasi sa totoo lang, lumabas na kami ng bahay, hindi ko masamahan sa grocery si Mrs. Sa kotse lang ako sa parking lot. Manood na sine, maglakad. Hindi kami makapunta sa mga iba't ibang lugar, sa mga beach, puro pa picture. At natutuwa ako at nagagalak dahil, syempre, artista tayo, public figure. Pero sa kagaya mong hater, ngik-ngik mo, sorry, sana. Kasi gusto ko naman trabaho lang. Happy na ako sa mga naabot ko. At panibagong chapter na ako. Wala na akong pakialam sa gwapo, maganda, mukhang bata, mukhang tanda. Ang importante sa akin, si Lord, natutuwa sa ginagawa ko, misis ko. Yun lang. At yung future family namin, mga anak namin. Tama kayo, maling-mali ako. Do what works for you. Happy, happy guys. Always pray.